Tamad na documentation. Sa panahon ng all case rate, basta may diagnosis at discharge summary, bayad na. Basta may cough, fever, sa pneumonia, bayad na. Basta may laboratory results sa CF4, bayad na. Ito po, karamihan sa mga doktor, maikli lang ang progress notes. Nakasulat sa chart or side notes, patient improved. Continue meds for discharge. Utang na loob. Magbabago po lahat. Sa DRG, hindi na pwedeng ganun kasimple. Hindi na pwedeng shortcut at bawal na po ang tamad na documentation. Now, ito po ang practice sa ibang bansa sa DRG. Okay? Binabasa ang buong kwento ng pasyente. Gusto nilang makita kung paano umabot sa final diagnosis. So ano ho yung interventions, ano yung ginawa, at kung may complications ba. So kung kulang ang story mo, kung wala kang detalye sa clinical chart, kung tatamad ho ang documentation, malaki ho ang posibilidad na bagsak ang case at magiging mababa yung bayad. Dok, hindi ito tungkol sa haba ng chart ha. It's about logic and completeness. So basically, documentation ang susi sa payment. This is Coach Doc Ben. See you soon.